Ika-isang daan at pitong kabanata sa pagpapatuloy. Sa ilalim ng bilog na buwan ay makikita ang payapang dalampasigan. At sinabi ng ating bida na nakarating na sila sa ipinangakong tagpuan. Kasama ng ating bida ang bihag nitong pinuno ng mga samurai pati na din ang sinasakyan nitong kabayo. Habang sinisilip ni Sok Bulwon sa kanyang teleskopyo ang barkong susundo sa kanila, ay sinipat nito ang bawat dako ng dalampasigan. Na napatanong naman ang tagapag-alaga kay Lady Zoso na kung tama daw ba ang lugar na pinuntahan nila. Na bakit wala pa daw ang barkong dapat susundo sa kanila. Nag-aalalang sinagot naman siya ni Lady Soso na mukhang nahuli daw sila ng pagdating. Samantalang sinabi naman ni Jungryang na mukhang umalis na daw siguro sila pagpatak ng hating gabi. Napalingon naman siya nang sinabi ni Battle Viper imposible daw yon na iwan nila sila. Dahil hindi daw nila sila basta-basta iiwan ng ganon. Na nagtatakang napatanong si Jungryang na ano daw ang ibig niyang sabihin. Biglang tumawa ito at sinabi na ninakaw daw niya ang malaking mapa ng karagatan, ang isang compass, at iba pang gamit. Dagdag pa nito na ninakaw din daw niya ang lahat ng compass ng iba pang mandaragat. Laking gulat ni na Jungryang at Lady Soso nang marinig nila yon. Na pati si Sok Bulwon ay naibaba ang hawak na teleskopyo sa narinig na ito kay Battle Viper. Samantalang ang prinsipe ay nakatanaw sa karagatan ay may napansin ito. At pagkatapos masayang itinuro nito ang kanyang nakita na sinabing tingnan daw nila na may dumarating na barko. Pagkarinig ni Sok Bulwon ay sinilip nito sa kanyang teleskopyo ang dakong itinuturo ng batang prinsipe. At mula roon ay matatanaw ang Black Dragon Ship. Matapos na makita yon ni Sok Bulwon ay isinigaw nito na maghanda na daw silang lahat sa pagsakay. Sa likod ni Sok Bulwon ay masayang nag-thumbs up si Jungryang kay Battle Viper na napahawak ito sa kanyang ulo. Pagkadaong ng barko ay nauna nang sumampa sina Lady Zoso at Mimoto. At bago umakyat si Jungryang ay isinuntok nito ang kanyang kamao sa kanyang palad at sinabing sa loob ng nakaraang limang araw ay malaki daw ang utang na loob nila sa kanya. Bago pa makasampa si Jungryang ay napasulyap pa ito. At pagkatapos ay naiinis na sinabi ng leader ng samurai na huwag na daw silang magkita muli. Na makikitang iniwan nila ito nang nakagapos pa din. Nang makasakay na ang ating bida, ay masayang nagtawanan ng mga ito at sinabi na sa wakas daw ay nakasampa na sila at makakapagpahinga na daw sila ng maayos. Habang masaya ang grupo ni Sok Bulwon ay makikitang hindi maganda ang aura ng pinuno ng barko na si Yellow Old Sea Whale pati na rin ang mga tripulante nito. Na ang ekspresyon ng mukha nito ay seryoso na may matalas na tingin na nakakunot ang noo. Makikita na lang natin ang grupo ng ating bida sa loob ng rehas na sinabi sa kanila ng isang lalaki na silang lahat daw ay mananatili doon.
Habang malungkot na sinabi ni Lady Soso na bakit pati daw siya kasali doon. Sulyapan natin ang kaganapan bago sila mapunta sa loob ng rehas. Nang iniutos ni Yellow Sea Old Whale na hulihin daw ang bastardong si Battled Viper. Na ikinagulat nilang lahat ng matuklasan ng pangkat ni Yellow Sea Old Whale ang ginawa nito. At sa sobrang taranta ni Battled Viper ay biglang itinuro nito si Jungryang at sinabing siya daw ang nag-utos niyon. Na nagulat ang ating bida na pinagpawisan ng sobra sa sinabi ni Battled Viper at nagtatakang napatanong na ano daw iyon at kailan daw nangyari yun. Na malungkot na sinabi ni Battled Viper na sinabi daw ni Jungryang na magbantay daw siya kung sakaling iwan at tumakas daw ang mga mandaragat. Na dinamay pa nito si Lady Soso na nandoon din daw siya nang sinabi niya yon. Na maaari niya daw itong konpirmahin. Na ikinainis ni Lady Soso at sinabing bakit daw siya nadamay doon. Habang naririnig yun ni Yellow Sea Old Whale ay nanginginig sa galit na iniutos nito na ikulong daw silang lahat. Dumako na ulit tayo sa loob ng kulungan. Habang nanggigil sa galit na tinitingnan ni Lady Soso si Battled Viper ay makikitang tila wala itong pakialam at walang reaksyon. Na napabuntong hininga si Jungryang habang nakakibit balikat. Samantalang sumandal si Battled Viper at tumingin ito sa ating bida at sinabi nitong mainam na daw yon dahil kahit papaano ay nakasakay na daw sila sa barko. Na kung magiging maayos ang lahat ng naaayon sa plano ay ligtas daw silang makakarating sa kontinente, tama daw ba? Na nasabi na lang ng ating bida sa kanyang sarili na napakakampante daw masyado ng taong ito. At seryosong sinabi niya na sa tingin daw niya ay kahit papaano ay makakahinga na sila ng maluwag. Pagkatapos niyang sabihin yon ay ipinikit na nito ang kanyang mga mata para makapagpahinga. Nang biglang napadilat ang ating bida dahil sa malakas na dagandong na kanyang narinig. Dahilan ng pagkagulat nito na nanlaki ang mga mata. Pagkatapos ay silang lahat ay makikitang nawala sa balanse ng kanilang pagkakaupo na pati ang kahon sa paligid nila ay gumalaw. Na nasabi nila na anong kalokohan daw yun, mga pirata na naman daw ba? At sa labas ay pinapaulanan sila ng mga pampasabog dahilan ng malakas na pagkakauga ng kanilang barko. At isang pares ng geta o kahoy na tsinelas ang malakas na isinipa. Na makikita na si Jungryang at Lady Soso na nakalabas na mula sa kanilang kulungan na nagtatanong na kung ano daw ang nangyayari. Na nagtataka naman ang tripulanteng kaharap nila na paano daw sila nakalabas. Ngunit sumagot pa ito na napapaligiran daw sila ng mga barkong pandigma. Pagkatapos silang mapaligiran, isang lalaking mandirigma ang sumampa sa kanilang barko na tinatanong kung mayroon daw bang isang martial artist na nakasakay doon na nagngangalang Huang Jiam Jangpyo. Lumapit si Sok Bulwon sa lalaki upang kausapin ito. At isang papel ang hawak na nito na sinasabing ang escort mission daw na yun ay matagumpay na natapos na. Pagkatapos ay itinupi na nito ang kanyang binasa at sinabi na simula sa oras daw na yon.
Ay sasakay na daw sila sa mga barkong pandigma para sa natitirang bahagi ng paglalakbay. Na ipinagtaka nilang lahat at napatanong ang ating bida na ano daw, na ano daw ang nangyayari ngayon. Na makikita na malungkot ang prinsipe at ang tagapag-alaga. Kinaumagahan sumikat na ang araw at nakarating na sa destinasyon ang barkong sinasakyan nila. At sina Jungryang kasama si Battle Viper ay nakalubog sa mainit na paliguan upang makapaglinis ng kanilang mga katawan. Samantalang si Lady Soso ay nakapagpalit na ng kanyang kasuotan. Makikitang mataas na ang araw sa isang palasyo, na nakayukong nakaluhod ang ating bida at nagtatakang napatanong sa kanyang sarili na sino daw ba ang makikilala nila at kailangan pa nilang mag-ayos ng ganoong kaganda. Nang itaas ni Jungryang ang kanyang ulo ay nagtataka ito nang marinig niya ang boses ng isang lalaki na nagsasabing tama na daw ang pagbibigay galang. Na nakangiti si Prinsipe Jin sa gitna ng kanyang asawa at anak, habang sinasabi nito na alam daw niyang magagawa niya yon. At wala daw siyang ideya kung gaano daw siya nakahinga ng maluwag ngayong na naresolba na daw nila ang matagal na niyang pinuproblema. Na sumagot naman na nakayukong sinabi ni Sok Bulwon na masyado naman daw niya siyang pinupuri. Kung hindi daw dahil sa escort warrior na inirekomenda ng kamahalan, hindi daw yun magiging posible. Na masayang tumugon naman si Prinsipe Jin na ganoon daw ba? Ang dami daw niyang pinagdaanan. Nang magsalita naman ang ating bida upang magbigay galang ay sinabi nito na naway nasa mabuti daw siyang kalagayan at mapayapa ang lahat sa Zihei. Na sumagot si Prinsipe Jin at sinabing tama na daw yun, sa kaibigan niyang matagal nang hindi niya nakikita. At sinabi ni Jungryang na ikinagagalak daw niyang muling makita ang kanyang kamahalan. Pagkatapos niyon ay sumulyap ito kay Sok Bulwon at nasabi niya sa kanyang isip na si Prinsipe Jin daw pala ang pinuno ng mga escort. Kaya pala inilihim daw niya ito. Habang pinagmamasdan niya ang batang prinsipe at ang tagapag-alaga nito, ay sinabi niya sa kanyang sarili na bakit daw siya ang hiniling ni Prinsipe Jin na iligtas ang prinsipe ng kaharian ng Ryukyu. Na hindi naman daw siya mukhang interesado sa kanya, na may iba pa daw bang dahilan? At maririnig ang mga kalansing ng mga espada at makikita ang mga nakayukong mga kawal. Pagkatapos ay tumindig ang mga ito. At sa gitna ng hanay ng mga kawal ay dumaan ang isang lalaking nakasuot ng maranyang kasuotan at isang binibining nakasuot ng eleganteng tradisyonal na kasuotan. Natanda ng mataas na katayuan o marangal na posisyon, na makikita ang pagtataka sa mukha ng binibini. At ang batang prinsipe ay naluha sa kanyang nakita, na nagmamadali itong tumakbo na makikita ang pananabik na sinasabing kapatid daw niya. Samantalang ibinukas ng binibini ang kanyang mga braso upang salubungin ang batang prinsipe at habang sinasabi nitong Shogo. Yumakap ng mahigpit si Prinsipe Shogo sa kanyang nakatatandang kapatid habang umiiyak.
Habang sinusulyapan ng ating bida ang mga ito ay sinabi niya na magkamukha daw ang dalawa. Sila daw ba ay magkapatid? Na nakangiting sinagot siya ni Sok Bulwon na tama daw yon. Siya ang prinsesa ng Ryukyu at asawa ng ikalimang prinsipe. Na makikita ang malaking gulat sa mukha ni Jungryang na napatanong ng ano? Sinabi daw ba niyang prinsipe? Na hiniling daw sa kanya ni Prinsipe Jin na iligtas ang bihag na prinsipe ng Ryukyu kapalit ng ikalimang prinsipe. Na sinagot siya ni Sok Bulwon na hindi daw niya alam kung bakit biglang dumating ang ikalimang prinsipe, ngunit ang lahat daw ng kanilang nakita at narinig ngayon ay hindi dapat ipaalam sa iba. Nananlaki ang mga mata ng ating bida at napasabi ito na, grabe, isang prinsipe, ang ikalimang prinsipe, na hindi inasahan ng sinuman ngunit siya ang naitanghal na Crown Prince. Makikitang nagpapasalamat ang Crown Prince kay Prinsipe Jin habang sinasabi nito sa kanyang mahal na tiyuhin na nalutas niya daw ang matagal na niyang suliranin at hindi niya daw ito kailanman malilimutan. Na tinapik siya sa likod ni Prinsipe Jin na hindi na daw kailangan pang magsabi pa ng ganoong mga salita sa pagitan nila. Na sinabi pa nito na siya lamang ang nagbigay ng kahilingan, sila daw ang mga taong tunay na nagsikap. Sila ang mga escort na lumahok sa misyong yun. Nang biglang lumuhad si Sok Bulwon matapos sabihin yun ni Prinsipe Jin at sinabi nito na magalang daw nilang binabati ang kanilang kamahalan. Na pati sina Jungryang ay nagbigay galang samantalang makikita sa likod na hinila ni Battle Viper si Mimoto para magbigay galang. Na masayang sinabi ng Crown Prince na maging ang pinakamaliit na ambag ay nararapat daw bigyang pugay sa imperial na hukuman. Lalo na't nailigtas nila ang kanyang bayaw na paanong hindi daw niya mapapansin ang ganoong gawa. Na kung mayroon daw silang mga hiling, sabihin daw nila ngayon. Habang nakayuko sina Sok Bulwon at Jungryang napangiti ang ating bida sa kanyang narinig. Nang biglang magsalita si Sok Bulwon na sinasabi sa kamahalan na bagaman maaaring maging walang galang daw yon, nakatanggap na daw sila ng sapat na gantimpala mula kay Prinsipe Jin. Habang sinasabi yun ni Sok Bulwon ay naiinis na sinabi ni Jungryang na itong taong ito daw. Na napatawa na lang ang prinsipe at sinabing kung gayon daw wala na ba sa kanila na may ibang hiling. Makikitang ang sinagot ni na Lady Soso at Battle Viper ay simpleng mga pag-iling. Nang biglang mapatingin ang dalawa kay Jungryang nang magsalita ito. Habang nakayukong sinasabi na may isang bagay lamang daw siyang gustong itanong sa kamahalan. Na sinasabi ng ating bida sa kanyang sarili na ang sandaling pagkahiya ay walang kumpara daw sa benepisyong panghabang buhay. Nangumisi ito ng kakaiba na mukhang may binabalak at sinasabi sa kanyang isipan na hindi daw niya hahayaang lumampas ang pagkakataong yun. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at pitong kabanata.
Ika-isang daan at walong kabanata sa pagpapatuloy. Habang nakayukong sinabi ng ating bida na may hihilingin daw siya sa kamahalan. Malugod na sinabi nito na magsalita daw siya at ano ang kanyang hiling. Sinabi ni Jungryang na isa daw yung walang galang na kahilingan, ngunit nais daw sana niyang makausap lamang ang tunay na hari at ang prinsipe. Na nagulat sa kanya si Sok Bulwon at sinabi nito na magpakita daw siya ng paggalang. Napahawak sa kanyang baba ang kamahalan at sinabi nito na hayaan na daw siya. Sinabi ng kamahalan na mukhang isang lihim na kahilingan daw yun. Kaya lahat daw sila ay lumabas muna. Habang naiwan na nakaluhod pa din si Jungryang at nakatayo sina Prinsipe Jin at ang kamahalan ay sinabi nito na ngayon daw ay sabihin na niya ang kanyang hiling. Sinabi ng ating bida na ngunit bago daw yun ay may nais daw siyang sabihin. Maaari daw ba niyang hingin ang sandaling oras na yun? Napasimangot si Prinsipe Jin at nasabi naman ng kamahalan na medyo mapangahas daw siya at sabihin na daw niya ang dapat niyang salitain. Sinabi ng ating bida na kapag maglalakbay daw ng matagal, ang isa sa pinakamalaking suliranin daw ay ang pagkasira ng inuming tubig tuwing tag-init. Upang maiwasan daw yun ay minsan ay naglalagay sila ng mga pilak na barya sa mga sisidlang balat. Gayunpaman, may mga pagkakataong hindi nila namamalayang peke ang mga pilak na barya at naglalaman ng tingga. Kapag nakainom ng tubig na may halong tingga ang isang escort, nakararanas daw ito ng matinding sakit ng ulo at pagkahilo, na kalaunan ay humahantong sa kamatayan. Ngunit bago sila mamatay ay lumilitaw daw muna ang isang itim na guhit sa ilalim ng kanilang gilagid. Nang magulat ang dalawa sa kasunod na sinabi ng ating bida na humihingi daw siya ng paumanhin kung ito ay walang galang, ngunit napansin daw niyang may katulad na guhit sa gilagid ng prinsipe. Kaya mariin niya daw na inirerekomenda na agad daw siyang magpatingin sa isang bihasang manggagamot para sa pagsusuri. Nasabi ni Jungryang sa kanyang sarili na ayon daw sa mga alaala ng kanyang nakaraang buhay, ang ikalimang prinsipe daw ay malapit ng maging crown prince at sa huli ay mauupo sa trono. Ngunit makalipas lamang daw ang isang taon matapos siyang maupo sa trono, ay namatay siya. At may mga bulong-bulungan na siya daw ay namatay dahil sa pagkalason sa tingga. Na kahit hindi man daw yun pagkalason sa tingga ay makabubuti pa rin ang pagkakaroon ng tamang pagsusuri. Napatingin ang kamahalan kay Prinsipe Jin at pareho silang may pag-aalala sa kanilang mga mukha. Pagkatapos ay muling humarap ang dalawa at sinabi ng kamahalan kay Jungryang na yun daw ba ang kahilingang nais niyang iparating. Na magpahanap daw siya ng kilalang manggagamot para masuri ang kanyang kalagayan. Na nakayuko pa ding nakaluhod na sumagot ang ating bida sa kamahalan na ganoon na nga daw. Seryosong sinabi ng kamahalan na batid daw niyang maaari siyang maparusahan dahil doon. Na bakit daw niyang pinipiling ipakita sa kanya ang kabutihang loob na yon.
Na sinagot siya ng ating bida na paanong matatakot sa parusa at mag-aatubiling magbigay ng tapat na payo ang isang taong sumusunod sa mga turo ni Confucius. Nagkatinginan muli ang dalawa at masayang nagtanguan. Masayang sinabi sa kanya ng kamahalan na dahil nakatanggap daw siya ng mabuting payo, nararapat lamang na gantimpalaan daw siya bilang kapalit. Na humiling daw siya ng anumang bagay na kanyang nais. Lumipat naman tayo ng eksena. Nagulat na napatanong si Lady Soso na ano daw, na nakatanggap daw sila ng karapatang maghatid ng mga tributo. Sumagot ang ating bida na tama daw yon. Pinagkalooban daw sila ng natatanging karapatan na maghatid ng mga espesyal na produkto at butil na kinokolekta bilang buwis mula sa buong lalawigan ng Zhejiang patungo sa pamahalaang sentral at sa Imperial Palace. Na sinabi ni Junryong na may pagmamalaki na yun daw ay may sampung taong monopolyo. Nasabay na napatingin ang dalawa na nagulat sa kanyang sinabi. Dagdag pa nito na yun din daw ang kauna-unahang pangmatagalang kontrata sa kasaysayan ng Flying Dragon Hall. Nanghihinayang na sinabi ni Lady Soso na dapat daw pala ay humiling din daw siya. Na malungkot na sinabi ni Battle Viper siya rin daw sana. Nang binuksan ng ating bida ang isang maliit na kahon at napatanong ang mga ito na ano naman daw yun. Ay sinabi ng ating bida na ang Heaven and Earth Rejuvenation Pill na ibinigay daw ito sa kanya ng asawa ng prinsipe. Namamangha namang pinagmamasdan ng dalawa ang Rejuvenation Pill at sinabi ni Lady Soso na gumagawa lamang daw ang mga imperial na manggagamot ng isa nito bawat taon. Na sinasabi nila na kapag ininom ito ng isang mandirigma ay tataas daw ng kalahating antas ang kanyang panloob na enerhiya. Na masayang sinabi ni Lady Soso na hindi naman daw niya sinabi na kailangang ibahagi niya yun sa kanila, hindi daw ba? Isinara ni Junryang ang kahon at sinabing hindi naman daw talaga. Na biglang sumimangot ang dalawa pagkarinig nito. Pagkatapos ay hinugot niya sa kaluban nito ang isang espada at sinabing nakakuha rin daw siya nito. Habang pinagmamasdan nito ang hawak niyang espada ay sinabi niya na galing daw ba yun sa angkan ng Shimazu. Na mukhang hindi daw yun pangkaraniwang espada. Makikitang nakatingin sa espada si Mamoto at nakasimangot na sinabi nito na Masamune. Isang gintong kutsara sa kamay ng unggoy. Na napatanong ang ating bida na ano daw, na ipinaliwanag ni Lady Soso na ang Masamune ang pangalan daw ng panday na gumawa niyon. Ang kasunod ay isang kasabihang Hapones tungkol sa mga mahahalagang bagay na nasasayang sa mga taong hindi marunong pahalagahan ang mga ganoon. Na sinabi ng ating bida na hindi, ang ibig daw niyang sabihin ay bakit bigla daw siyang nagsasalita ng napakalinaw sa wika nila. Hindi daw ba itinuro niya sa kanya yon gamit ang sound transmission? Ibinagsak ni Lady Soso ang kanyang mga kamay sa lamesa pagkatapos ay naiinis na sinabi nito na huwag daw siyang gumawa ng mga walang basehang paratang.
Na inasar naman siya ng ating bida na kahit ginawa daw niya yun ay itatanggi lang naman din daw niya. Makikitang may pumasok at sinabi nito na naroon daw pala silang lahat. Na ito pala si Sok Bulwon na may kinuha sa kanyang kasuotan na masayang sinabi na oras na daw para ayusin ang bayaran. Na inilapag nito sa lamesa ang mga pulang sobre na may nakalarawan na mga dragon. At sinabing naroon daw ang natitirang halagang napagkasunduan. Masayang pinagmamasdan ni Battle Viper ang hawak niyang sobre, na si Lady Soso naman ay inilagay agad sa kanyang kasuotan ang natanggap. Samantalang sinenyasan ng ating bida si Mamoto na hinihingi ang hawak nitong sobre. Naiinis na dumukot muna ito sa loob ng sobre at sinabing manloloko. Hinablat ng ating bida ang dinukot ni Mimoto na mula sa sobre at sinabi sa kanyang isip na walang duda na tiyak daw na itinuro ni Lady Soso sa kanya ang kanilang wika. Masayang isinilid ng ating bida ang nakuha nito kay Mimoto habang sinasabi nito sa kanyang isip na sa kabuuan ay kumita daw siya ng apat na libong tael ng ginto. Nang napahawak sa kinauupuan niya si Sok Bulwon. Habang nagsasalin sa isang tasa ay sinabi nito na tulad daw ng alam nilang lahat ang misyong yun daw ay inatas ng tahanan ng tunay na hari. Ang layunin nila ay iligtas ang mga marangal na magkapatid na dinala sa Wei. At makikita sa kanilang mga mukha ang ngiti habang sinasabi sa kanila ni Sok Bulwon na magaling daw ang ginawa nilang lahat. Na tumingin ang ating bida kay Sok Bulwon at sinabing marami daw silang natutunan sa misyon na yon. Nang biglang natahimik si Sok Bulwon hawak ang tasa, na ikiniwento nito na dalawang daang taon na daw ang nakalipas. Noong ipinag-utos ng pinuno ng Heavenly Saint Sect ang digmaan upang pag-isahin ang demonic cult. Na paulit-ulit niyang tinalo ang Seven Devil Clan sa pamamagitan ng mga biglaang pag-atake na pinamunuan ng isang piling bodyguard. Makalipas ang panahon, nang durugin ng Martial Alliance ang Heavenly Demon Cult, isang bodyguard din ang naging daan ng kanilang tagumpay. Mayroon talagang mga misyong pang-escort na lampas sa mga batas at moralidad ng mundo. Ang misyong yun daw ay matatandaan bilang isa sa mga yun. Habang nakangiting hawak ng ating bida ang tasa ay sinabi sa kanya ni Sok Bulwon na siya daw ang pinakadakilang escort na nakilala niya kailanman. Nang biglang nagbulungan ang dalawa sa kanyang gilid na sinabi ni Battle Viper na teka, sinabi daw ba niyang escort? Nabumulong naman si Lady Soso na kaya pala daw galit na galit siya nung mga nakaraan. Habang nahihiyang namumula ang ating bida na sinabi nito sa kanyang sarili na ang matandang ito daw na hanggang ngayon pa rin. Na nakangiti lang sa kanya si Sok Bulwon. Makikita ang isang barko na naglalayag, na nakasakay doon sina Lady Soso at Jun Gryong. Nang sinasabi ng ating bida na ang laki daw ng kinita nila. Sa halip na sumakay daw sa kabayo na naputol ang sinabi ng ating bida na pero nakakagaan din daw ng pakiramdam, ano? Nang biglang inasar ni Lady Soso si Jun Gryong na at saka daw marunong daw ba talagang sumakay ng kabayo ang isang escort.
Na naiinis na sinabi nito na tama na daw ang pang-aasar. Makikitang nakaupo si Mimoto sa tabi ni Battle Viper na tinatanong ng ating bida na ano na daw kaya ang mangyayari sa lalaking yun ngayon. Na sinagot siya ni Lady Soso na nasa kanya na daw yun. Na siya naman ang tinanong nito na paano naman daw siya, na hindi ito nakasagot. Nahihiyang sinabi sa kanya ni Lady Soso na nagkasundo daw sila na magkita sa loob ng isang buwan bago magpasya kung ipagpapatuloy pa. Pero lumagpas na daw sila roon. Na sinagot siya ni Junryong na magkita daw silang muli ng isa pang buwan. Na sumagot si Lady Soso na ayos daw yun. Nanlaki ang mga mata ng ating bida nang sumandal sa kanya si Lady Soso at napatanong ito na bakit daw siya napaatras. Hindi naman daw niya siya kakainin. Na sinabi ng ating bida kay Lady Soso na pareho lang daw sila. Na malinaw daw niyang naririnig ang tibok ng kanyang puso. Na sinabi sa kanya ni Lady Soso na siguradong hindi daw kanya yon. Nahihiyang tinanong ni Lady Soso kay Junryong kung ano daw ba ang nagustuhan niya sa kanya. Na malambing na sinabi ng ating bida na kapag kumukurap daw siya habang nagsasalita ay para siyang bulaklak na bumubuka at muling nagsasara na napakaganda. Nakinilig si Lady Soso at sinabi nito na marunong daw pala siyang magsabi ng ganoon. Lumang taktika daw ba niya yon? Na sinabi ng ating bida na umubra daw ba? Na sinagot siya ni Lady Soso na kahit konti daw ay hindi. Na makikita ang alon sa dalampasigan. At ang kaninang maamong mukha ni Lady Soso ay naging busangot. Na naiinis na sinipa ni Lady Soso ang isang bato habang sinasabi nito na dahil nandoon na rin daw sila sa Yangzhou, ay iminungkahi niyang dumaan muna sila Namgang Manor bago bumalik sa Hangzhou. Na naiinis na nasabi niya sa kanyang sarili na adik daw talaga ito sa trabaho. Na makikitang kausap ni Junryong si Gabulyon na sinasabi nito na magmadali na daw silang bumalik sa Hangzhou at sinagot naman siya nito na naiintindihan daw niya. Malungkot na napabuntong hininga si Lady Soso habang nakahawak sa kanyang kasuotan. Nang may mapansin siyang umumbok sa kanyang kasuotan na pinagtaka niya. Kinuha niya ito. Pagkatapos na buksan at makita sa kanyang palad ay nagtatakang sinabi niya na bakit nandoon daw ang Heaven and Earth Rejuvenation Pill. Hindi daw yun maaari, at kailan daw niya yun nailagay doon. Napasulyap si Junryong na napangiti kay Lady Soso nang makita nitong yakap niya ang lagayan ng Rejuvenation Pill. Na napatanong siya sa kanyang sarili na nalaman daw niya agad, na gusto daw sana niyang maging sorpresa yon. Masayang nasabi ni Lady Soso salamat daw habang hawak ang natanggap nito. Na makikitang nakatayo ang tatlo na masayang kinakawayan siya ni Battle Viper na nagpapaalam na hanggang sa muli daw habang nakangiti sina Gabulyon at ang ating bida. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at walong kabanata.